Ito ang pinakamahusay na Special Forces Group sa buong mundo. Alright, kumusta? Welcome back sa rudz T V. Ang mga Special Forces Units ay nilalabas upang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng mga karaniwang sundalo, mula sa kakaibang pagsasanay kung saan hindi nakakayang mabuhay ang ilan hanggang sa mga peligroso at lihim na operasyon ay magugulat ka kung gaano kagaling ang mga Special Forces Groups na ito. Una ay tingnan natin ang Alpha Group ng Russia. Alam natin na ang militar ng Russia ay malupit, ngunit ang kanilang pinakanakakatakot na unit ay ang Alpha Group. Sila ang pinakamataas na antas ng Russian spats at ginagamit para sa iba't ibang bagay tulad ng counter-terrorist operation, hostage situations at maging covert wars. Ginagamit sila kapag may isang building, eroplano o tren ang hino-hostage. Umaatake sila sa lokasyon, pinapatay ang mga kidnapper at inililigtas ang mga bihag. Upang sumali sa Alpha Group, kailangan mo ng tatlong bagay: university degree, karanasan at tatlong taon ng matindi at mahirap na pagsasanay sa Alpha Group. Kasama sa pagsasanay ang marksmanship, parachuting, diving at sniping. Natutunan din nila ang mga martial arts at kung paano magsalita ng iba't ibang wika. Meron din silang pagsasanay sa psikolohiya upang tiyakin na mananatili silang tapat sa serbisyo. Noong nineteen ninety-one, ang isang kudeta laban kay President Mikhail Gorbachev ay nabigo dahil tumanggi na sumali ang Alpha Group sa panahon ng invasion sa Afghanistan. Umaatake ang Alpha Group sa Presidential Palace sa Kabul. Sinasabi rin na may lihim na kinalaman ng Alpha Group sa patuloy na invasion sa Ukraine. Pangalawa ay tingnan natin ang Shayetet thirteen ng Israel. May iba't ibang Special Forces units ang Israel, ngunit ang Shayetet thirteen ang pinakamahusay. Kilala sila bilang ang mga taong tahimik at kasama sa lahat ng digmaan ng Israel. Sila rin ay misteryoso. Sa ilang panahon, itinatanggi ng gobyerno ng Israel na may Shayetet thirteen, bagaman ngayon ay inamin na ito'y totoo. Ngunit kaunti lamang ang impormasyon na ibinibigay sa publiko tungkol sa grupong ito. Ang alam natin tungkol sa Shayetet thirteen ay binubuo ito ng tatlong unit. Ang raiding unit para sa mga assassination at counter-terrorism, ang underwater unit para sa diving at maritime operations, at ang above water unit para sa mga bangka at submarines. Upang sumali sa grupong ito, kailangan mong maging sundalo nang hindi kukulangin sa apat at kalahating taon at makumpleto ang halos dalawang taon ng pagsasanay. Kailangan din nilang dumaan sa elite marksmanship training at stealth diving training na hindi kinakaya ng ilang sundalo. Ang mga nare-recruit ng Shayetet thirteen ay dinadaan sa isang simuladong pagdukot at inilalagay sa bilangguan ng dalawang linggo kung saan sila ay binubugbog.
Ito ay upang ihanda sila sakaling sila'y dukutin sa totoong buhay. Karamihan sa mga recruiter ay hindi nakaraos ng pagsasanay. Ang mga misyon ng Shayetet thirteen ay itinuturing na klasipikado. Ang Operation Full Disclosure noong twenty fourteen, ang Iranian ship Class C ay nagdadala ng maraming mga missile at tinawag ang Shayetet thirteen upang sakupin ang barko nang hindi napapansin. Ngayon, kailangan kong ipakita sa iyo ang Special Operations Group ng U S A. Ang Special Operations Group ay bahagi ng C I A at kilala bilang pinakasekretong militar. Sila ang responsable sa mga lihim at paramilitary na operasyon, kabilang ang clandestine operations o operasyon na ayaw ng pamahalaang U S. Dahil dito, ang Special Operations Group ay hindi nagtatago ng uniforme at kapag sila nahuli sa isang misyon, itatanggi ng pamahalaang U S ang lahat ng kaalaman. Kilala ang Special Operations Group sa mga military coup. Ginagamit rin sila para sa counter-terrorism, espionage, high-value target assassination, hostage rescues at unconventional warfare. Isa sa pinakakilalang misyon ng Special Operations Group ay ang Operation Neptune Spear, kung saan nila natagpuan at napatay si Osama bin Laden, ang pinakainiingatang tao ng U S A sa loob ng mahigit na sampung taon. Susunod ay tingnan natin ang G N France, G I G N o National Gendarmerie Intervention Group. Ito ang pinakamahusay na Special Forces Unit sa France na ginagamit para sa counterterrorism, ang pag-aresto sa mga mataas na kriminal, pagtigil ng riot sa bilangguan at proteksyon ng V I P. Kilala ang G I G N sa kanilang mga misyon sa pag-rescue ng mga bihag. Sila ay misteryoso at labag sa batas ang pagkuha ng larawan ng kanilang mukha. Noong nineteen ninety-four, isang Air France flight ang kinuha sa Algeria, kung saan two hundred thirty-two na katao ang tinutukan ng baril ng mga kidnapper. Nais ng mga kidnapper na pasabugin ang eroplano sa ibabaw ng Eiffel Tower sa Paris. Ngunit nang bumaba ang eroplano sa Marseilles, sinugod agad ito ng G N at natapos ang buhay ng apat na kidnapper. Ang pagsasanay ng G N ay mahirap at mas marami ang namamatay sa kanilang pagsasanay kaysa sa kanilang misyon. Ngayon ay tingnan naman natin ang Black Storks ng Pakistan. Ang Black Storks ay ang pinakamahusay na Special Forces Unit ng Pakistan at tinatawag sila dala ng kakaibang headgear na suot. Ang kanilang pagsasanay ay napakahirap, kabilang ang isang thirty-six kilometer march sa loob ng twelve hours at five kilometer na takbuhan sa loob ng fifty minutes. Habang suot ang kanilang gear, natutunan din nila ang hand-to-hand combat, marksmanship at parachuting. Ang kanilang pagsasanay ay para sa anumang environment, kabilang ang snow, bundok, disyerto, kagubatan at pati na sa ilalim ng tubig. Kilala ang Black Storks sa kanilang anti-terror operation. Noong two thousand nine, kinuha ng Taliban ang thirty-nine na katao, ngunit sinugod ito ng mga Black Stork Commandos.
Pinatay ang mga miyembro ng Taliban at iniligtas ang mga bihag. Mula noon, nagpatuloy sila sa iba't ibang misyon para sa Pakistan Army, kabilang ang pagpatay ng mga bomba, psychological operation at high-value target assassination. Sa pagpapatuloy, tingnan naman natin ang Navy SEALs ng U S A. Ang Navy SEALs ay ang isa sa pinakamahusay na Special Force Units ng militar ng U S A. Ang kanilang pangalan ay nangangahulugang specialized sa dagat, ere at lupa. Sila ay nagsasanay sa anumang environment kabilang ang kagubatan, urban areas, disyerto at pati na sa yebe. Sobrang mahirap ang pagsasanay ng Navy SEALs at maaaring maging fatal ito. Kailangan nilang gawin ang iba't ibang bagay tulad ng pagtalon sa malamig na ilog sa loob ng walong minuto. Karaniwan gumagamit din ang Navy SEALs ng mga bangka, submarines o kahit na parachute para makalipat. Ginagamit din nila ang special na coverts na helicopters. Karaniwang ginagamit ang Navy SEALs sa pagsasagawa ng recon, counter-terrorism at foreign internal defense. Sa pakikilahok sa Navy SEALs, kailangan mong maging regular na sundalo ng maraming taon. Ang mga nagre-recruit ay isinusugod ang kanilang mga kamay at paa sa tubig kung saan kailangan kunin ang iba't ibang bagay gamit lamang ang kanilang bibig. Kailangan din nilang matapos ang Hell Week, limang araw at limang gabi na patuloy na pagsasanay kung saan makakakuha ka lang ng apat na oras na tulog sa loob ng limang araw. Sa gitna ng matinding pagod, kailangang magbuhat ng malalaking kahoy, gawin ang push-up at maranasan ang surf torture. May mga taon kung saan mas maraming Navy SEALs ang namamatay sa pagsasanay kaysa sa tunay na laban. Walumpung porsyento ng mga nagre-recruit ang bumibitiw sa pagsasanay, bagaman ang karamihan sa kanilang mga misyon ay sikreto. Kamakailang misyon ay naganap sa Yemen kung saan kinuha ng Al-Qaeda ang walong importanteng tao. Pinatay ng U S Navy SEALs ang thirty na miyembro ng Al-Qaeda at iniligtas ang mga bihag. Ngayon ay tingnan natin ang France Corps Set Denmark. Ang military unit na ito ay napakahusay at mas mababa sa three hundred fifty na sundalo ang nakapasok sa grupo. Ang kanilang pangalan ay nangangahulugang Frogman Corps. Ang kanilang mga misyon ay pangunahing may kinalaman sa maritime. Gumagamit sila ng mga bangka, submarines at pagsasanay sa diving. Karaniwan ang kanilang mga misyon ay nauugma sa pagliligtas ng mga kinukuhang sasakyan, pag-atake sa mga beach at pagsabotahe sa mga kalaban na sasakyang pandagat. Kailangan nilang harapin ang matindi at malamig na tubig araw-araw. Sa unang linggo ng pagsasanay, limampung porsyento ng mga nagre-recruit ang bumibitiw at kabuang limang porsyento lang ang nakakaraos sa buong pagsasanay. Tinuturuan sila ng deep sea diving, bomb disposal at pati na rin sa pag-snipe. Kilala rin ang France Corps set sa kanilang mga face veils na sinusuot upang itago ang kanilang sarili habang nasa tubig. Sa wakas ay tingnan naman natin ang S A S ng U K. Ang S A S ang pinakamahusay na Special Force Unit ng British military. Ang kanilang pagsasanay ay napaka-intense at kasama ang forty meters na marcha, two meters na swimming at libo-libong push-ups at pull-ups. Kailangan din nilang mabuhay sa kagubatan upang matutunan ang mga kasanayan sa pagsusurvive. Ang S A S ay tinuturuan ng parehong M I five at M I six. Meron silang lihim na military technology na hindi pa nailabas sa iba pang U K military. Ang kanilang mga misyon ay kasama sa mga counter-terrorism, hostage rescue at covert resonance. Ikaw, alin sa mga grupong ito ang pinaka nakakamangha? Comment mo yan sa ibaba ng video para malaman ko rin. At see you next time.